Tol, lubog ka na ba sa utang? Pakiramdam mo ba ay parang hindi ka na makahinga sa bigat ng responsibilidad? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang aral, ang utang. Paano tayo hindi malulunod dito? At paano tayo magiging mabuting katiwala ng Diyos? Kahit sa larangan ng pera, alam mo ba, hindi masama ang mangutang kung ito ay para sa dagliang pangangailangan. Ngunit, ang problema, madalas ay nauuwi ito sa bisyo. Hindi bisyong alak at sugal, kundi bisyong mamuhay ng lampas sa kakayahan. Marami sa atin ang bumibili ng mga bagay na hindi naman kailangan gamit ang perang wala pa tayo, katulad ng credit card, buy now pay later, utang dito, hulugan doon, hanggang sa mawala na tayo ng kapayapaan. Pero ang tanong, ano ba ang sinasabi ng Diyos tungkol dito? Nasusulat, Kawikaan chapter 22 verse 7, ang may utang ay alipin ng nagpautang. Kapag tayo ay lubog sa utang, para tayong naging alipin. Hindi tayo makakilos ng malaya. At pwedeng hindi tayo makapagbigay. At madalas, hindi na tayo makapagbigay ng ikapu at handog sa Diyos. Ang tanong, paano maiiwasan ang pagkalubog sa utang? Pag-usapan natin ang apat na practical at spiritual advice. Number 1, maging kontento sa kung anong meron ka.
Makapagtakang may kasayahan ang pagkakontento.
Ako, personal, naniniwala ako sa simpleng pamumuhay. Hindi magarbo, hindi maluho. Hindi natin kailangang makipagsabayan sa lifestyle ng mundo. Number 2, magplano ka ng budget at sundin mo ito. Bilang mga katiwala ng Diyos, tayo ay tinawag na maging responsible sa lahat ng kanyang pinagkatiwala sa atin, maging piso man o milyon. Number 3, magbalik ka ng tapat na ikapu at handog. Ako ay naniniwala na lahat tayo ay katiwala ng Diyos. Kapag inuuna natin siya sa ating kita, natututo tayong magtiwala at hindi umasa sa utang. At last, number 4, iwasan ang pagkakautang para sa luho. Kung hindi mo kayang bayaran ng buo sa susunod na buwan, huwag mo nang i-charge sa credit card mo. Tol, Let us reflect. Ang utang ay hindi lamang isyung pinansyal. Ito din ay isyung espiritual. Dahil kung paanong iniligtas tayo ni Kristo mula sa utang ng kasalanan, nais din niyang tayo'y lumaya mula sa pagkaalipin ng material na utang. Tol, panahon na para maging tapat tayo sa ating paggastos, maging disiplinado sa ating pamumuhay, at higit sa lahat, maging mabuting katiwala ng Diyos. Pwede mo ba akong samahang manalangin? Manalangin tayo.
Panginoon, salamat sa paalala. Turuan mo kaming mamuhay ng simple at disiplinado. Bigyan mo kami ng karunungan sa pera at tapang na tumanggi sa luho. Gawin mo kaming mabuting katiwala ng iyong mga biyaya sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kung ikaw ay na-bless sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. At baka may nais kang i-comment sa napag-usapan natin ngayon. I-comment mo na yan. At tandaan mo, ikaw ay tinawag upang maging mabuting katiwala ng Diyos. Ako si Adonis Mendoza. Hanggang sa muli. God bless.
Mga tol, kung kailangan nyo ng mga educational content para sa inyong mga anak, subscribe nyo ito mga tol. Thanks for watching mga tol. Kindly like, share, and subscribe.